Marcos resign! Arestuhin! Ikulong sa selda trese! Marcos resign! Arestuhin! Ikulong sa selda trese! Marcos resign! Arestuhin! Ikulong sa selda trese! Marcos resign!
Mindanao. Ngayon, itong nalalaman namin dati na ginawa sa national government, itong ginagawa nila sa national government, ano kaya kung Tama. Mga kapulisan, mga militar, huwag kayo samahan ng magnanakaw. Dito kayo sa mga tao maawa, sumama kayo. Huwag kayong magpalo ng unlawful order.
Okay lang sana kung mangutang,
Wala naman kaming ginagawa dito. Nagsasalita lang.
yung inutang mo, dapat may makita ka kung anong pinagawa.
Hindi kami, hindi kami nagugulo. Pasalamat na kami sa inyo.
Ay kaso wala eh, napunta sa korupsyon.
Binabantayan nyo kami. Sinasabihan pa ninyo kami. Kung may mga suspect kayo dyan na manggugulo, i-report ninyo sa amin.
Yung flood control niya na sinasabi niya, wala naman. Ah, yan, itanim mo sa isip mo kung anong ginagawa namin dito.
Yun, di ba yun ang maganda? Hayaan nyo lang kami na makapagsalita ng malaya. Hindi kami nagugulo, hindi kami komunista, hindi kami akbayan, hindi kami yung mga N P A.
Nagawa kami, nasa tama kami.
Di ba? Hindi kami mga N P A, hindi kami mga komunista. Sila ang dapat niyong dakpin.
Lalong-lalo na kay President Duterte.
Saka yung mandulugan at ating sa sila sana ang dakpin.
Bakit pinadala niya sa ibang bansa na pwede namang litisin dito sa ating sariling bansa?
Hindi kami. Maawa kayo. Doon kamo sa amin mag, mag ano, mag-kampi kasi mapayapa naman kami.
Ha?
Ha? So, please lang.
Gusto lang talaga nila mawala ang Duterte sa politika para sila ang maghari, mga bawat galawan niya,
Please lang, ibigay ninyo sa amin ang inyong kumpiyansa. Walang manggugulo dito.
Okay.
mga N P A. Yan.
Hello? Ikaw na, Warren.
Oh, Warren Buffett. Ikaw na. Pa-Hollywood ah. Warren Buffett. Oh, bira, Warren!
So guys, good morning sa ating lahat na narito. Lalong-lalo na sa ating mga kapulisan at sa ating kasandula, kasan, kasundaluhan. Maraming maraming salamat. Good morning po sa inyong lahat, sir, sa inyong uh, pag, uh, ano sa amin dito upang protect sa trapiko. Maraming maraming salamat. So, nandito kami para ipaliwanag sa inyo at ipaliwanag sa mamamayang Pilipino na narito kami upang ipahayag ang aming saloobin, ipahayag ang aming damdamin at ilabas namin na kami isang mga nagbubuwis Sa Pilipinas, ninanakaw lamang ng isang sindikatong namumuno na walang iba kung hindi si Bobong, Ade, Drug Lord, Marcos!
Badi-badi tayo, badi-badi.
Marcos resign!
Ang shabu, ang cocaine, nasa loob na ng Malacanang!
Ano na yun? Sound.
Marcos resign!
Marcos resign!
Marcos resign! Marcos resign! Hindi kami mga N P A! Ha? Hindi kami mga N P A! Mamamayang Pilipino kami na namum- namumuhay dito sa bansang Pilipinas!
Dami.
Yung mga sinasabi ni Jonvic Remulla na pag may nagsalitang Marcos resign, ipaparisto niya! Nandito kami!
Maganda kay ano, kay Bidan.
Gago! Nandito kami! Binayaran ka ng two point five billion, animal ka!
Animal talaga, no?
Isa pa itong putang ina si Brownie!
Oh, hayop daw, hayop!
Ha?
Marcos, hayop! Sa kahayop, hayupan!
Isa pa!
Marcos, hayop!
Nagkaroon ng five billion para hindi bumitaw sa administrasyon
Sa kahayop, hayupan! Oh, oh, nandiyan na! Yay!
Adek Drug Marcos!
Agrarian Sentro.
Maraming maraming salamat! Mabuhay tayong lahat dito!
Okay. At mga kababayan, ready tayo na ang panawagan ang Marcos resign! Arestuhin! Ikulong sa selda trese! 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 Ang pananagutang kriminal ay nasa kay Marcos. Siya ang presidente, kaya dapat siyang arestuhin, ikulong, at dapat managot. Ang panawagan ng sambayanang Pilipino, Marcos resign! Arestuhin! Ikulong sa selda trese! Marcos resign! Arestuhin! Ikulong sa selda trese! Marcos resign! Arestuhin! Ikulong sa selda trese! Ayun! O, dito na kayo. Ang sa kabila, Marcos remain yun. Dito kayo sa Marcos resign.
Huwag kayo sa Marcos Remain. Dito kayo sa Marcos Resign. Okay, pakinggan natin ang uh, boses ng uh, ating Undersecretary Tatay Ben Ranque, magbibigay ng kanyang advice at mga katugunan sa ating mga kababayan. Mamaya na lang po si Tatay Rani pag may sound system na.
Sa araw ng kalayaan na pinakamatyan ni Andres Bonifacio, ito ang tunay na kalayaan. Huwag yung kalayaan dahil binabayaran. Ito tayo sa tunay na kalayaan. Huwag tayo doon sa kalayaan ng mga kurakot. Ikulong, ibalik ang mga kinurakot. Paano ikulong? Ibalik na si Marcos nandyan pa. Ayaw niya yan. Eh, muro-muro nga lang yung ginawa sa Malacanang. Binalik daw yung, ilan yung milyon binalik ni Juan?
one hundred ten.
one hundred ten lang, binalik.
Naiwan ang nine hundred million.
Naiwan ang nine hundred. Tapos, sino magbigay ng ebidensya? Yung taong nagsauli, hindi. Eh, muro-muro lang yun ni Marcos. Para ibig sabihin, eh, nakikiramay siya sa taong bayan. Niloloko tayo. Sabihin na natin, niloloko tayo ni Marcos. Ah, so huwag tayong maniwala kay Marcos.
At dahil niloloko tayo, Tatay Ben, ang panawagan ng mamamayan, Marcos, sumuko ka na!
Marcos, sumuko ka na!
Na!
Na, na, na.
Na! Hindi maririnig, sabay-sabay.
Okay.
Marcos, sumuko ka na!
Sumuko ka na! Na, na, na.
Na! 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 Mas malakas para marinig ng mga pulis.
Sumuko. Marcos, sumuko ka na!
Marcos, sumuko ka na!
Sumuko ka na!
Na!
Na, iko, iko, na, na.
Yun!
Dahil, dahil, nililito mo lang ang tao.
Yung may dalang bandila, naligaw yun.
Ha? Oo.
Oo, pero okay na rin mag manatili sila dito.
Hindi. Yung, yung mga dala ng bandera, sumisigaw sa na ikulong ang kurakot.
Kasi ang panawagan ng taong bayan, malinaw. Marcos resign!
Five.
Arestuhin!
Arestuhin,
Ikulong sa selda trese! Marcos resign! Arestuhin! Ikulong sa selda trese! Marcos resign! Arestuhin! Ikulong sa selda trese!
Yun ang tamang panawagan. Tinatama lang namin ang panawagan. Kasi mahirap na alukin ang mga tao. Pabalik-balik sa EDSA, paulit-ulit ang sinasabi na ikulong ang mga kurakot. Pero sinong ikulong?
Si Marcos!
Sila yon.
Ay siya ang mastermind!
Kasi yung mga taong nangurakot, tauhan niya at may parte siya sa kickback.
Correct!
Diba? Nakakasawa na. Eh tayo'y naglaan ng oras, panahon, energy, para magsigaw na ikulong ang mga kurakot. Tapos, wala tayong makulong.
Dapat kulungin na si Marcos. Dahil tatlong taon siyang naglaan ng